Awardee, Concepcion Bautista Quicho. Si Ginang Concepcion B. Quicho o Lola Chit, walumpu't tatlong taong gulang, ay isa sa itinuturing at ipinagmamalaki bilang Pride of Isabela City, Basilan. Siya ay butihing ina, lola at asawa. Sa kabila ng patong-patong na responsibilidad sa sariling pamilya, naging aktibo at buong husay pa ring nagampanan ni Lola Chit ang iba't ibang boluntaryong gawain sa kanilang komunidad. Hindi mayaman financially ang pamilya ni Lola Chit, ngunit mayaman sila sa pagmamahal at namulat sa isang malaki, masaya, mapagmahal at may malasakit na pamilya. Kaya naman noong malalaki na ang kanyang mga anak, nagkaroon siya ng mas maraming oras upang makatulong sa kapwa. Mula nineteen ninety-six, aktibo na sa mga gawain ng iba't ibang organisasyon at grupo si Lola Chit. Nagsimulang maglingkod bilang miyembro ng Catholic Women's League na naging isang haligi sa paghulma ng pagpapahalagang moral at serbisyo sa parokya ng Santa Isabel de Portugal. Simula nineteen eighty-nine, aktibo din si Lola Chit sa iba't ibang gawain ng parokya. Naging peacemaker at naging Parish Pastoral Council President din siya ng Santa Isabel de Portugal sa loob ng anim na taon. At dahil sa kanyang aktibo at voluntaryong serbisyo bilang miyembro ng Catholic Women's League at pagpapahalaga sa mga espiritual na aktibidad ng kanilang parokya, nagawaran siya ng Lifetime Achievement Award ng parokya ng Santa Isabel de Portugal ng Isabela City. Bukod dito, naging secretary din si Lola Chit ng Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, Isabela Chapter. Naging aktibo at mahusay siya sa paggampan sa kanyang mga tungkulin at gawain upang mapanatiling maayos ang records at dokumento ng samahan. Nakipag-ugnayan siya sa iba't ibang grupo at sektor upang maisakatuparan ang kanilang mga plano. Dahil sa kanyang dedikasyon at katapatan sa kanyang mga ginagawa at bilang aktibong miyembro ng Senior Citizens Association, ginawaran siya ng pagkilala ng pamahalaang lungsod ng Isabela, Province of Basilan. Naging chairman din siya ng Lupong Tagapamayapa at dahil sa taglay na galing sa pakikipagdialogo sa iba, anuman ang relihiyon, edad at kultura, naayos niya ang mga gusot at isyu sa kanilang komunidad. Naging tapat siya sa kanyang mga tungkulin at laging pinaiiral ang malasakit sa kapwa. Noong twenty twenty-four, nagawaran si Lola Chit ng Plaque of Recognition ng Isabela City bilang pagkilala sa kanyang mahalagang ambag sa pangangalaga at pagpapamalas ng natatanging dedikasyon sa pag-iingat ng mga tradisyon, kasaysayan at kultural na pagkakakilanlan ng lungsod ng Isabela de Basilan. Sa bawat gawain, naniniwala si Lola Chit na ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa kung ano ang makukuha, kundi sa kung ano ang maibabahagi sa kapwa-tao, anuman ang grupo at relihiyong kinabibilangan, Muslim man, lumad o Kristiyano.
Para kay Lola Chit, ang pagboboluntaryo ay isang paraan ng pasasalamat at pagbibigay halaga sa mga maliliit na bagay na mayroon tayo. At hangga't kaya ng kanyang pangangatawan at sa tulong ng Poong Maykapal, walang dahilan upang si Lola Chit, ang ulirang nakatatanda mula sa Isabela City, Basilan, ay titigil sa boluntaryong pagkilos at pagtulong sa pagpapaunlad ng kanilang komunidad.